Eleven years ago today, ginawa ko yung marahil pinakamagandang bagay na nagawa ko sa buhay ko. Yun ay yung nag-propose ako kay M J sa New York. Araw yun ng lamig, maagang paggising at acting skills. Kasi kunwari, magpapapictorial lang kami. Sabi ko kasi may kakilala akong photographer sa New York na gusto kaming kunan, pang remembrance ba? Pero deep inside, ako yung may hidden agenda. Kasi habang siya, outfit check lang ang iniisip, ako naman, life check na to. Planado na to men mula pa Manila. Naka-mindset na ako. Bow Bridge sa Central Park ang setting.
Wow!
Romantic level, Nicholas Sparks meets Pinoy teleserye. Kala ko pa nga magkakaaberya. Pahirapan kasi gisingin noon si M J. Eh paano ba naman? May hangover. Pero di halata no? Ganda pa rin. Buti na lang, may kasabot akong si Nelly, one of our closest. Hay, kung nagkataon. Paglapit namin sa bridge, kunwari, cool ako, parang walang plano. Pero sa loob ko, dumadrumline na ang dibdib. Lalo pang tumindi ang kaba nang makita ko na ang mga kasabwat ko. May mga kunwaring nagbebenta ng balloons, random tambay ko no, pero lahat may role. Ang cue, kunwari, bibili ako ng balloon. Sabay pasok ng live musician. Harana starts to the tune of All of Me. Theme song namin. Boom! Instant teleserye moment.
There's one heart left and, and it's mine to give you.
Sa puntong yon, gusto ko nang sumabog. Hindi sa emotion, kundi sa kaba. Alam mo yung feeling na kahit confident ka sa umpisa, pagharap sa taong mahal mo, biglang naging lutang lahat ang English mo.
Smile.
We've been together now for a long time.
Oh my God! Ang aga!
We've been together now for a long time, and we have bridged our past together.
Yung utak mo, nagsasabing, this is it. Pero puso mo, sumisigaw ng wait lang, baka mag-no.
We have crossed bridges of today together.
Naisip ko pa, paano kung hindi siya sumagot?
And if you'll allow me, here at Bow Bridge, I intend to cross and build more bridges with you.
Paano kung umiyak? Pero hindi sa tuwa. Pero sabi ko, bahala na si Batman, Superman at si John Legend.
Maria Josefina,
Niluhod ko na ang destiny ko.
Oh my God!
M J, say yes to me.
Oh my God!
At dun ko na narinig ang pinakamatamis na oo sa buong solar system.
Yeah! Did you say yes? Yes.
Yes!
Biglang nagbago ang hangin. Parang slow motion lahat. Yung araw noon, kahit na fall, mas maliwanag pa sa kinabukasan ko. At ako, parang nalipad ng tatlong palapag sa kilig. That moment, I knew, siya na. Walang labis, walang kulang. Kasi minsan sa buhay mo, darating yung taong hindi mo hiningi, pero siya pala yung sagot sa lahat ng dasal mo. At ngayong eleven years later, sasabihin ko lang ulit, buti na lang, nag-O O ka, M J. Love you so much, M J, forever and ever.